From now on, promise me you won't kill anyone. This is our number one rule.
Sa pagpasok ng panibagong arc ay isang karakter din ang papasok sa eksena at posible pa ngang magiging bagong miyembro din ito ng pamilyang Sakamoto. Ngayon ay ating alamin at kilalanin ang magiging bagong kakampi ng ating mga bida at kung sa papaano nila madidiskubre ang isa't isa. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at nagbabalik para sa isa na namang kaabang-abang na chapter dito sa manga ng Sakamoto Days. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa pinakaunang panel ay makikita dito ang isang lalaki kasama ang kanyang alagang parot. And it turns out mga idol na struggling ang dalawang to sa kanilang pamumuhay. At habang kinakausap ng lalaking to ang kanyang alagang ibon, eh nasabi niya na kung mapapatay nga daw nila etong si Taro Sakamoto ay paniguradong malulutas ang kanilang napakalaking problema. Dahil nga sa 1 bilyong yen na pabuyang makukuha nila. At kung magkaganon nga daw, eh kahit ang mamahaling sushi ay magagawa nilang kainin. Sa kabilang dako naman habang nag-aayos at naglilinis etong sina Shin at Lu sa loob ng tindahan, eh nasabi nga dito ni Shin na etong mga assassins nga daw eh talagang desperadong makuha yung bounty nakapatong sa ulo ng boss nilang si Sakamoto. At dahil sa dami ng mga nasira, eh kinakailangan na nga daw nila ng major renovation sa tindahan. Pero ang problema nga, eh dahil sa sunod-sunod na mga pagsugod ng mga assassins, ay walang kinita ang tindahan kung kaya't wala nga daw silang funds para sa pagpapaayos. Bigla namang ipinakita ni Shin ang nakitang poster ad kung saan eh sinabi niya na kapag manalo nga daw sila sa tournament na nakasaad dito, eh paniguradong malulutas nga din daw ang kanilang problema. Habang nasa kalagitnaan ng pag-uusap ang dalawa, eh biglang pumasok yung lalaki na to kung saan ay ipinakilala siya bilang si Heisuke Mashimo na isa ring assassin at hinahanap din nito ang greatest hitman na si Taro Sakamoto. Bale ay pinakita ni Heisuke yung picture ng payat na Sakamoto dito nga sa tabatchoy nating bida at sinabi pa nga nito na kung ibibigay nga daw ni Taba si Sakamoto sa kanya nang hindi gumagawa ng gulo, eh hahayaan niya nga daw itong mabuhay. Sa isip naman nitong si Shin, eh nasabi niya sa lalaki na si Sakamoto nga daw mismo yung kausap niya. Bigla namang nagsalita ang bida nating tabatchoy kung saan eh sinabi niya kay Heisuke na hindi niya nga daw kilala si Taro Sakamoto at isa pa eh trabahante nga lang daw siya sa tindahan na to. Halata naman sa ekspresyon ng mukha ni Heisuke ang pagkalito at kinumpirma pa nga nito na hindi ba't eto nga daw yung tamang lokasyon ni Sakamoto. Sumagot naman ang ating bida at sinabi niyang oo, tama nga daw. Pero maliban nga daw dyan, eh marami daw silang branch. Sa sinabi ngang yun ni Sakamoto, eh gulat na gulat nga dito etong si Heisuke dahil anya, eh nakakalungkot nga daw para sa kanilang dalawa ng alaga niya. At ang ibig sabihin lang neto, eh wala na rin atang pag-asa pa na makakatikim sila ng sushi. Makikitang dismayado naman dito ang clairvoyant dahil sa mga nabasa niya sa isip netong si Heisuke.
At medyo nagsisisi pa nga ito dahil anya ay nagsasayang nga lang daw siya ng enerhiya para basahin yung utak nito. Ni hindi nga din daw nito na-realize na yung mismong kausap niya nga sa mga oras na to ay ang tao ring hinahanap niya. Napahirit naman dito etong assassin na to at sinabi niyang teka lang. Dahil yung babaeng nakasalubong niya nga daw kanina lang eh sinabing dito nga daw matatagpuan si Taro Sakamoto. Sinakyan naman ni Shin yung kalokohan ng ating bida at painis niyang sinabi kay Heisuke na hindi nga ba daw talaga ito marunong sumuko. Dahil unang-una nga daw eh probably ay nasa mahigit 200,000 katao ang merong pangalang Taro Sakamoto sa buong Japan. Mabilis namang napapaniwala ni Shin ang mokong at nalulungkot nitong sinabing kung ganun kadami nga daw ang kapangalan ni Taro Sakamoto ay malabong masusubaybayan niya ang mga ito at paniguradong gagastos nga daw siya ng malaki sa pamasahe pa lang ng train. Matapos nga nito eh mangiyak-yak na paalis na sana etong si Heisuke habang nakakaawang nakatitig kina Shin at Lu na agad namang napansin ng dalawa. Pagkatapos ay makikitang tuwang-tuwa bigla ang mokong habang sarap na sarap na kumakain ng pork buns, which is inassume nga natin dito na binigyan niya ito ng ating mga bida. At habang paalis etong si Heisuke ay hindi naman ito nakalimutang magpasalamat dahil anya ay napakaswerte nga daw nila ng alaga niya dahil sa mga pork buns na ibinigay sa kanila. Sa kabilang banda naman ay nasabi ni Shin na meron pa pala talagang mga uto-utong mga assassins na nag-i-exist. Habang sa isip naman ni Sakamoto eh sumagot ito kay Shin at sinabing sa maniwala nga daw ito o sa hindi, ay isa nga daw ito sa mga halimbawa na ginagawa lang ang pagiging assassin para lang mag-survive. Sa pagbalik nitong si Heisuke kasama ang alaga sa pinagtagpi-tagpi nilang tent na nasa itaas ng rooftop, eh nalulungkot nga ito dahil anya ay mukhang may stock up nga daw sila ng mas matagal pa sa kinaroroonan nilang to. Pero determinado pa rin ang assassin na to na balang araw eh matutumbok din nila ang solusyon upang maging mayaman at titira nga daw silang magkasama ng alaga niya sa isang malaking bahay. Dito ay nag-flashback pa nga sa isip ni Heisuke ang pagpapatalsik sa kanila bilang miyembro ng isang grupo ng mga assassin at sinabi niyang maging ang mga ito ay pagsisisihan nga daw ang ginawang to sa kanila. Matapos ang pagmumuni-muni eh isang malakas na hangin ang bigla na lang humampas sa kinatatayuan niya, kung saan inailipad yung tent na kanina lang itinatapalan niya ng tape. At sa paghampas ng kapirasong papel sa mukha nitong si Heisuke, eh sakto naman na sa pagtingin niya dito ay naglalaman ito ng isang ad patungkol sa isang airsoft tournament na mayroong pabuyang nagkakahalaga ng 1 milyong yen. At ayon niya kay Heisuke na sa ganito kalaking pera ay paniguradong makakabili na nga daw sila ng apartment. Sa madaling kwento nga no, kinabukasan ay mapapansin ang napakaraming tao kung saan gaganapin ang airsoft tournament. Makikitang nandito nga rin etong sina Sakamoto, Shin at maging etong si Lu. Sinabi nga dito ni Shin na kailangan nga daw nilang maipanalo ang grand prize para makuha nga etong 1 milyong yen. Todo suporta naman etong si Lu na makukuha nga daw nilang dalawa ang pagkakapanalo. Sinabi naman ni Shin na dapat nga daw ay sumali nga din daw etong si Lu.
Sagot naman ni Lo na ayaw niya nga daw ng mga bayolenteng laro na katulad nito at pagkatapos nga habang nakapila ang dalawa para makapagparehistro ng kanilang entry, eh medyo nagkakagulo nga sa bandang unahan nila. Bale hindi inaasahan nila Shin at Sakamoto na makikita etong si Heisuke na nagmamakaawa para makasali sa nasabing torneo. Ngunit pagalit na sinabi ng babae na dapat nga daw ay kinakailangan nitong bumuo ng grupo upang makasali. Agad namang nagpalingon-lingon ang mokong at dito nga eh hindi nakaligtas sa mga mata neto etong sina Sakamoto at Shin. Agad na nilapitan ni Heisuke ang dalawa at nagmamakaawang sinabi na tulungan nga daw siya ng mga ito. Naiinis namang sinabi ni Shin na tigilan nga daw sila nito habang giit naman netong babae na hindi nga daw talaga sila tumatanggap ng solo participant, kundi ay dapat nga daw ay 2 hanggang 5 miyembro. Sa narinig netong si Heisuke ay tila ba nabuhayan ito habang etong si Shin naman ay para bang alam na ang mga mangyayari. Agad namang umaliwalas ang mukha ng isang to at nabalot ng saya nang magpasalamat ito sa dalawa. Nasabi na nga lang dito sa isip ng ating bidang Tabachoy na mukhang babagal nga daw ang kanilang mga kilos dahil sa pagsali sa kanila ng isang to, habang etong si Shin naman ay napabuntong hininga na lang. Sa wakas nga din ay magsisimula na ang tournament na malinaw na binanggit ng MC na ang buong shopping arcade nga daw ang magsisilbi nilang playground at gamit ang mga airsoft guns ay malaya silang bumaril sa hanggat gusto nila. Dahil anya eh sila na nga daw ang bahalang maglinis. Bale ay mapapansin dito ang dalawang matanda na to na ipinakita nga sila during chapter 16 at nasabi ng isa sa kanila na malaki nga daw ang naitutulong ng event na to kada taon. Naitanong naman dito ni Heisuke habang hawak-hawak ang airsoft sniper rifle na kung ano nga ba daw ang dapat niyang gawin. Na ang isinagot naman ni Shin ay kinakailangan niya nga lang daw barilin ang mga kalabang teams at manahimik. Sa di kalayuan ay naghahanda na nga ang apat na to at minamaliit pa nga ng isa sa kanila etong grupo ni Sakamoto na sinabi pa nito ay mukhang mga baguhan nga daw ang grupong ito at paniguradong hindi nga daw sila tatagal sa torneo. Sobrang bilis naman ng mga pangyayari dahil makikitang na headshot ang apat na kanina lang nagyayabang pa. Sa kabilang banda naman ay makikita din kagagawan ito netong si Heisuke na ikinagulat naman ni Shin sa kung bakit niya nga ba daw binaril agad ang mga kalaban. Nagtaka nga din etong si Heisuke dahil anya nagbigay na naman daw yung babaeng MC kanina ng go signal. Dahil nga dito ay eliminated na ngayong apat na to at nasabi ng announcer na ang team Sakamoto nga daw ay merong napakabangis na panimula sa tournament. Dito ay agad na naging mainit na target ang grupo ni Sakamoto at sinamantala ng mga kalaban ang lantarang posisyon ng mga ito. Agad namang naiwasan ni Shin ang pagbaril sa kanya at nagawang ma-eliminate ng mabilisan ang dalawa. Sa likod naman ng ating bidang Tabachoy, biglang sumulpot ang dalawang to na humingi pa nga ng paumanhin ng isang to dahil tila bang nakakasiguro na siyang mababaril niya na ang matabang tendero. Mabilis namang natapik ni Sakamoto ang hawak na armas ng kalaban na naging dahilan ng pagtilapon nito paitaas. Dali-dali namang sinalo ng ating bida yung baril at sa isang iglap lang magkasabay niyang napatamaan ng bala ang mga ito.
Sa nasaksihan ng mga manonood nasabi nila na magaling nga daw ang Team Sakamoto at sila ngayon ang inaasahang mananalo ng papremyo. Sa isip naman nitong si Sakamoto nasabi niya na kayang-kaya nga doon nila ipanalo to at sa papremyong 1 milyong yen ay pupwede nilang mapalagyan ng bulletproof glass at makapag-stock pa ng mas maraming ramen ang kanilang tindahan. Habang etong si Heisuke naman nasabi niya sa isip niya na napakasaya nga doon ng feelings niya ngayon dahil anya ganito pala kasarap yung may tinatawag na war buddies. Bigla namang nag-iba yung ekspresyon ng mukha nitong si Heisuke at seryoso niyang sinabi kina Sakamoto na para bang may nahalata siya dahil sa sobrang galing nga doon ng mga ito. Bahagyang natigilan naman etong sina Sakamoto at Shin na para bang inaasahan na nila na alam na rin nito ang tunay nilang pagkatao. Pero agad namang naitanong ni Heisuke kung mga airsoft geeks nga ba daw sila o adik sa ganitong klase ng sports. Nasabi na nga lang dito ni Shin na mabuti na nga lang daw at medyo may pagkatanga ang isang to. At pagkatapos ay agad ding nagpaalam ang sniper na sinabing pupwesto nga daw siya sa harapan upang linlangin ang mga kalaban. Dahil anya ay alam niya nga din na nasa likod niya etong sina Sakamoto at Shin para backupan siya. Sinabi naman ni Shin na hindi naman talaga siguro masamang tao etong si Heisuke, habang sa kabilang banda naman makikitang umiinom ng alak etong si Lu habang lasing na nag-cheer sa Team Sakamoto. At nabanggit pa nga niya na ang Sakamoto nasa tournament nga daw ay ang legendary Sakamoto. Sa narinig na to netong si Heisuke bahagya itong natigilan at sa pagtingin niya nga dito sa picture ng Sakamoto ang hinahanap niya nasabi niyang napakalayo nga daw ng itsura nila kung ikukumpara. Agad namang lumapit si Lo at umakbay pang sinabi kay Heisuke na ayan nga talaga yung itsura netong boss nila nung mapayat pa lang ito. Pero para sa kanya nga daw mas gusto niya yung matabang version ng Sakamoto. Agad namang pinigilan ni Shin yung bunganga netong si Lo at sabay sabi kay Heisuke na napakalabo nga daw na mangyari yon. Dahil anya hindi niya nga daw ito makikitaan ng pagkakapareho base sa itsura. Napatango-tango na nga lang dito ang ating bida at pagkatapos tsaka sila nagtawanan. Sa pinakahuling panel na to makikitang biglang nagkatutukan ng kanya-kanyang mga airsoft guns ang tatlong to, kung kaya't nagugulong na sabi ng announcer na ano nga ba daw ang nangyayari sa Team Sakamoto. Seryoso namang sinabi dito ni Heisuke sa dalawang kaharap na ang pinakaayaw niya nga daw sa lahat ay ang mga sinungaling at dito na nagtapos yung chapter na to. Bali mga idol, abangan nyo lang ulit ang mga susunod pang mga videos sa mas gumagandang kwento ng Sakamoto Days. At dito ko na nga rin muna tatapusin yung video na to at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pang chapters. Bye-bye!